Siguro, tama yung sinabi ni Paring pati ni Negra. Kailangan may mawalay sa isang kambal. Tama. Dadalhin ko siya sa pinsan ko. Ayusin ko lang yung mga gamit. Ninita? Ninita, tignan mo muna yung kapatid mong isa dyan, ha? May pupuntahan lang kami nitong isa mong kapatid. Opo, ma. Sige po. Nandiyan yung tubig na inihanda ko para sa daddy niya. Paalam. Ibibigay na muna kita sa pinsan ko. Saan po ba kayo pupunta, ma? Basta. Babalik kami agad. Ingat po, ma. Tamang-tama. Walang tao. Saan ba bahay ng pinsan kong yun? Alam ko dito yun eh. Saan ba yun? Ayun. Tandaan ko na. Dito yun. Ay, dito. San? Pinsan? Saan ba yun si Binyas? Binyas! Tao po. Binyas! Saan Binyas! Tao. Sino ba yun? Nena, ikaw ba yan? Uy, Puchay! Ikaw pala. Hinahanap ko yung pinsan ko. Naku, Nena. Wala na dyan yung pinsan mo. Wala na si Binyas dyan. Ha? Ganun po ba? Nasa Singapore na si Binyas. Nakapangasawa ng mayamang foreigner. Ah, talaga?
Ang swerte mo ng pinsan kong si Binyas. Eh, bakit mo ba hinahanap si Binyas? Ipapaampon ko sana itong anak ko. Kambal kasi ito eh. Eh, laging nagkakasakit yung isa. Di ba may kasabihan tayo na dapat paghiwalayin muna yung kambal para hindi mahawa ng sakit yung isa? Naku, Nena. Huwag mo na nga paampon yung anak mo. Huwag ka maniwala sa mga kasabihan na yun. Huwag mo akong gayahin. Ah, pinaampon ko yung anak ko kay Binyas. Hanggang ngayon, nagsisisi ako kung bakit ko pinaampon yung anak ko sa kanya. Ah. Mahalin mo yung anak mo. Kayamanin yung mga anak. Hanggang ngayon, nagsisisi ako dahil hinayaan ko mawalay sa akin yung anak kong yun. Pero ganun pa man, naniniwala ako na magkikita pa rin kami ng anak ko. Tama ka. Hindi ko dapat ibigay itong anak ko. Ibigay ito sa akin. Iuwi mo na yung anak mo, Nena, kung ako sa'yo. Aalagaan ko na lang yan. Huwag kang maniwala sa mga kasabihan. Salamat. Ilalaban ko to. Sige na, mag-iingat ka. Tagal naman ni Mama. Maghahapon na, wala pa sila. Kaya pumunta yun si Mama. Buti na hindi ito iyakin. Ay, doon muna tayo sa ano. Sa hagdan, upo tayo doon. Negra, o Virgeline, bukas na yung handaan ha. Maayos kayo. Naayos ko na yung mga papers dun sa simbahan. Pupunta na lang tayo dun sa simbahan, si Nena. Ay, oo naman, alam ko yan. Ito naman, di ko makakalimutan yan. Sorpresa natin yan kay Nene. Nasabihan mo na ba si Nena? Ay, nako, hindi ko pa nasasabihan. Ah, hindi pa? O sige, puntahan ko lang muna si Nena dun sa bahay nila para sabihin ko na yung sorpresa natin, na bibinyagan natin yung anak niya. O bahala ka, sige, ikaw na magsabi. Diyan ka na muna, babalikan kita. Nena? Hello po, Aling Virgeline. Ay, Nenita, si mama mo? Wala nga po si Mama eh. Kanina pa pong umaga yun umalis. Hanggang ngayon, wala pa. Mag-alas 4 na ng hapon. Wala. Saan pumunta? Kasama niyo po yung kambal nito. May pupuntahan daw po. Kanina pa nga ako nag-aalala eh. Buti na meron pa po itong gatas doon. Anong oras nga naman na ngayon? Hapon na. Saan pupunta yun? Kasama pa yung bata, ang init-init ng panahon. Saan ba yung pumunta si Nena?
Sige po, sabihin ko po pag dumating po. Sabihin ko na hinahanap nyo. Sige. Bebe.